Naramdaman mo na ba na parang may kulang sa buhay, parang may hinahanap ka pa na higit pa sa mga nakikita at nahahawakan mo? Itinuturo sa atin ng Pasko ng Pagkabuhay ang isang magandang katotohanan na sumasagot sa hinahanap ng puso natin. Sabi sa Biblia, sa unang sulat ni Pedro, Kabanata uno, versikulo tres, "Purihin ang Diyos, ang Ama ng ating Panginoong Jesucristo. Sa kanyang dakilang awa, binigyan niya tayo ng bagong buhay at isang buhay na pag-asa sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Jesucristo mula sa mga patay." Pinapaalahanan tayo ng mga salitang ito tungkol sa hindi kapani-paniwalang pag-ibig at kabutihan ng Diyos. Ipinadala ng Diyos ang kanyang anak na si Jesus para mag-alay ng pag-asa at kapatawaran sa lahat. Napakalawak ng kanyang awa na kayang takpan ang anumang nagawa mo noon. Kahit ano pa man ang pinagdaanan mo, mas dakila ang pag-ibig ng Diyos. Kapag sinasabi nating ipinanganak muli, parang pagsisimula ito ng panibagong buhay kasama si Kristo. Kung tinanggap mo na si Jesus sa puso mo at nananalig ka sa Kanya bilang iyong tagapagligtas, gagawin kang bago ng banal na Espiritu. Isa itong pangalawang pagkakataon, isang panibagong simula na babago sa lahat ng bagay. Ang pag-asang ito ay hindi lang basta magandang ideya, ito ay buhay at totoo dahil si Jesus ay nabuhay muli mula sa kamatayan. Sa mundong puno ng pagsubok, ang buhay na pag-asang ito ay parang isang matibay na angkla, nangangako sa atin ng buhay na walang hanggan kasama ang Diyos balang araw. Ito ay isang kagalakang magpapalakas sa iyo, anumang pagsubok ang dumating. Ang Pasko ng Pagkabuhay ay hindi lang basta kwento, ito ay patunay na dinaig ni Jesus ang kamatayan, at binabago nito ang lahat para sa iyo. Ang kamatayan ay hindi ang katapusan, hindi para kay Jesus, at lalong hindi para sa iyo kung nananalig ka sa Kanya. Yan ang uri ng pag-asang sinasabi ni Pedro. Hindi lang ito para sa mga espesyal na okasyon, ito ay isang pag-asang magpapalakas sa atin, araw-araw. Kaya kung pakiramdam mo ay nawawalan ka na ng pag-asa, pagod ka na, o hindi ka sigurado sa hinaharap, tandaan mo ito, maaari mong makamtan ang buhay na pag-asang ito. At hindi dahil sa anumang nagawa mo, kundi dahil sa ginawa na ni Jesus para sa iyo. Isang makapangyarihan at buhay na pag-asa dahil ito ay mula sa pag-ibig ng Diyos na hindi kailanman natatapos. Para sa iba pang mga nakaka-inspire na content, bisitahin ang how to go heaven dot com, I-like, mag-subscribe, at i-share ang mensaheng ito sa isang taong maaring nangangailangan ng kaunting pag-asa ngayon.